Magandang agham, Pilipinas! Isang formal na Memorandum of Understanding o MOU ang nilagdaan sa pagitan ng Department of Science and Technology at Department of Education upang paigtingin ang STEM education o Science, Technology, Engineering and Mathematics Education sa Pilipinas. Dinaluhan ang nasabing MOU signing nina DOST Secretary Renato U. Solidum Jr. at DepEd Secretary Sonny Angara. Naroon rin sina Usec Maridon O. Sahagun, DOST SEI Director Dr. Jail S. Cornelio at former Director ng DOST SEI Dr. Josette T. Biyo. Ang kasunduang ito ay naglalayong magtulungan ng dalawang ahensya upang paunlarin ang edukasyon ng mga kabataang Pilipino at magsulong ng pambansang kaunlaran sa pamamagitan ng pagpapalakas ng scientific literacy, innovation at skilled workforce. Sa pangunguna ng DOST katuwang ang DepEd, inilunsad ang kasunduang tututok sa pagpapaigting ng STEM education sa bansa. Layunin ng kasunduang ito na mas lalong palakasin ang STEM sa pamamagitan ng pagtutok sa mga prioridad na larangan gaya ng edukasyon ng mga guro sa pamamagitan ng pagkokonduct ng trainings at iba pang initiatives para sa development, pagbuo at pagdevelop ng curriculum, student engagement sa pamamagitan ng pagdaraos ng mga bootcamps at iba pang aktibidad, at maging ang data sharing, pagkokonduct ng research, assessment, at baseline studies.
Ang kasunduan na pinirmahan natin ngayon para sa DOST at Department of Education ay makakatulong una sa pagpapalakas ng STEM education program ng DepEd, kung saan magtutulungan ang DOST at DepEd upang ma-review ang kanilang curriculum, matingnan kung ano mga intervention na pwedeng ibigay, at yung mga science and technology programs and applications na na-develop na ay pwedeng ma-share at mapili na magamit ng iba't ibang mga eskwelahan. Kung may mga gap, magsagawa ng programa para masolusyonan ito. Sa bahagi naman ng DOST na ating sinusulong ang research and development and the application of science, technology, and innovation, madali nating makita na ang pool of human resources na magsasagawa ng mga research sa susunod na panahon ay manggagaling mula sa DepEd papunta sa universities or colleges. Napaka-importante na yung basic education at yung appreciative thinking or critical thinking ability ng ating mga kabataan ay masanay na. Kaya ang pagtutulungan ng DOST at DepEd ay makakatulong sa misyon ng parehong organisasyon.
Makakatulong ito sa ating mga estudyante, pati sa ating mga guro dahil alam naman natin para sa makabagong teknolohiya, kailangan malakas ang pundasyon natin sa agham, sa teknolohiya. So, very welcome itong memorandum or MOA natin with DOST. Nagpapasalamat tayo kay Sec Rene Solidum. At yan din ang gusto ng ating Pangulo, yung ating mga estudyante maging innovative, maging malikhain, and of course, dealing with science tends to create very good thinkers. So, and we want to, aside from that, gusto rin natin i-improve yung ating performance sa mga achievement tests. And of course, in the world of the future, mas maraming jobs talaga sa science. Eh, na if you have a science background, you can go into different types of engineering, computer science. Magandang pundasyon talaga siya.
Ang pagpapalakas ng STEM education sa Pilipinas ay isang mahalagang hakbang tungo sa paghubog ng mga kabataan na maging handa at may kakayahan sa pagharap sa mga hamon ng makabagong panahon. Kasama ang DOST at DepEd, ang mangyayaring kolaborasyon ay magpapalakas ng inobasyon, pagiging malikhain at pagkakaroong kritikal na pag-iisip ng ating mga mag-aaral. Ang STEM education ay hindi lamang para sa paghahanda ng mga mag-aaral para sa kanilang kinabukasan, kundi para rin sa paghuhubog ng isang bansa na handang tanggapin at mag-ambag sa mga pagbabago sa buong mundo sa pamamagitan ng agham, teknolohiya at inobasyon. Ang kasunduang ito ay magbibigay ng pagkakataon para sa mas mabilis at mas mahusay na pag-unlad ng ating bansa. At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Muli ako po si Zairine A. Bengwayan, delivering science for the people. One DOST for you.